Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Bawal dito mag-vlog. Ba't dito ako nagba-vlog?
Okay.
Dapat, sama mo ako.
Ano? <laughs> Ayan, nakasama ka na.
Oh.
Good day guys, good afternoon. Um, so, dito tayo ngayon sa Barangay Lalig, Tiaong, Quezon. So, hindi ko pa nabab hindi ko pa na-discuss or hindi ko pa ito na-video sa inyo. Okay, ito, uh, isa ito sa mga libangan ko, paborito ko libangan. Uh, isa ito sa mga talent ko. Bukod sa hilig kong pangingisda.
Anong kalokohan yan? Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Bawal dito mag-vlog. Ba't dito ako nagba-vlog?
Okay.
Dapat, sama mo ako.
Ano? <laughs> Ayan, nakasama ka na.
Oh.
Okay, ah, uh, isa ito sa mga kinahiligan kong laro, dart.
As of now po, eh, ngayon po ay bali lasing na.
Gulo.
Hindi ko po alam kung tatama po si Melvs.
<laughs>
Hindi ko nagiinom. <laughs>
Okay, ah, isa, isa po ito sa paboritong laro, libangan, uh, talent. Uh, dinadayo po ito ng mga iba't, taga iba't ibang lugar dito sa Laguna, minsan galing pa nga parteng Maynila. Ito po ay isang uh, libangan, laro na may kasamang kaunting pera. <laughs> So ito po ay ano, may involved na pera. Uh, larong dart tournament. Uh, fifteen K guaranteed to, fifteen thousand. So yung fifteen thousand nahati yun sa nahati yun sa dalawang event. Yung event is single category then doubles category. So yun po yung ano, yung dalawahan then isahan. So nahati doon yung fifteen K. Alas singko pa lang ng hapon. O, ito nga pala gamit ko. Okay, so maya maya lang magsisimula na. Uh, nagsimula na rin ang entry. Ang registration. Uh, registration ay one hundred twenty pesos lang. So kapag nag-champion ka, may pagkakataon ka manalo ng pag-champion, uh, two thousand five hundred. Then pag second place, uh, hindi ko lang matandaan yung iba. So basta uh, fifteen K guaranteed yan. Sa doubles, ganun din. Uh, pag dalawa kayo nag-champion, five thousand, tig two thousand five hundred kayo kapag nag-champion. Okay, so sa ibang video, i- i- mag-video ko tungkol dito kung paano ba yung larong to ng mga darts. So sa mga pa rin sa mga hindi pa nakakaalam, uh, meron pa po akong isang uh, page na puro pagbablog ng ganito dart ang topic. Oh, pare, shout out.
Shout out, shout out.
Yan, mga kaibigan natin. So, sa larong dart talaga, ano eh, nakakatuwa. Dumami ang kaibigan ko dito. So, hindi ako pala layas na tao. Ito na naman, makulit.
Pare.
Ano na naman?
Yo, yo, mamen.
<laughs> Okay, oh, tama na nga. Uh, so, update ko kayo para sa mga iba pang video dito sa pagtayo ko ng dart. Okay, salamat sa panonood. Babush.